Namataan ang dalawang barko ng Chinese Maritime Militia 30 nautical miles mula sa baybayin ng Palawan isang araw bago ang Balikatan Maritime Exercise sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos na magsisimula yan ngayong araw ng Lunes, 22 ng Abril. Ito ang ibinunyag ni United States Maritime Security Expert Ray Powell sa kanyang online account nitong araw lamang ng Linggo. Anya, bumalik ang dalawang malalaking Qiong Xiangsa U Maritime Militia Vessel doon sa may direksyon ng Mischief Reef matapos na mamalagi ng 6 na oras malapit sa Ayungin Shoal. Sinabi din ni Powell na hindi nito batid ang konteksto sa likod ng panibagong agresyon na ginagawa ng barko ng China at tinawag ito na kakaibang aksyon na posibleng layunin na magpaabot ng mensahe sa pagsisimula ng Balikatan exercises ngayong araw. Samantala, una nang ipinaliwanag ni Armed Forces of the Philippines Chief Brawner na ang naturang mga pagsasanay ay walang kinalaman sa anumang partikular na aksyon sa isang bansa. Ang pinakalayunin umano ay para malinang ang kolektibong seguridad at kahandaan ng mga kalahok na bansa. Gayun din, sa kabila ng naturang mga umiigting na agresyon ng China sa parte ng West Philippine Sea, nilinaw ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Margaret Padilla na ang naturang military exercise ay taunang event na may layuning mapalakas ang defense capabilities at mga alyansa.